Yun. Umilaw na guys, oh. Okay na. Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayong aayusin ngayon na isang timbangan. Ang sabi ng may-ari, walang power. So i-try natin. So ang charging nito 6 volt. So dito natin isaksak. So i-try natin kung mag-charge ba to. So walang power guys. So i-on natin yung switch na dito, switch dito, dito yung switch. Yan ang switch, oh. On natin. Yan, naka-on na yan. So wala siyang walang power. Wala siyang power guys, oh. Kahit nakasaksak na to. So i-check natin yung charger nito kung may voltahe ba. Check natin yung charger guys. Tingnan natin kung may out pa to. So meron siya guys, 6 volt. Meron siyang out. So okay yung charger. So ang naging problema lang nito, wala siyang power. At saka hindi siya mag-charge. So buksan natin to guys para malaman natin kung anong problema nito. Kadalasan na nasisira dito yung battery or switch. So tingnan natin yung switch kung okay pa yung switch at saka battery. So buksan natin to guys. Tingnan natin to kung anong problema. Meron pa siyang parang lock dito.
Kadalasan na nasisira dito, battery or switch. Itong switch. So i-check natin yan. Baka sakali switch lang o battery. Daming bolt. So yan yung kanyang pihisa sa loob guys. So yan yung kanyang mga pisa. Ito yung kanyang battery. So i-check muna natin yung dami palang ano to guys, alikabok. Daming alikabok oh. Linisin muna natin to. So i-check natin yung switch kung okay pa yung switch. Check natin yung switch. So parang switch ata yung sira guys, hindi na nagpa-power.
Tanggalin muna natin yung ano, yung battery. Parang tumutunog pag i-switch natin. Yan, tanggalin natin yung wire sa positive battery. So i-try natin. I-test yung switch ulit. Gumagana yung switch. Okay naman yung switch. Minsan parang gumagana sa minsan nagpa-function, minsan hindi siya nagpa-function. So lagyan natin battery. Ibalik natin yung ano, socket sa battery. Tingnan natin kung may ilaw. May tunog kanina eh. On natin. Lagyan natin ng charger. Tanggalin muna natin yung switch dito guys. Dito. Ilinisin muna natin to. Wala tayong switch dito na ipalit dito. Linisin na natin to. Kasi original to, matibay pa to eh. Baka nakalawang lang o na mayroong ano, tawag at kasi anong tawag dito ng alikabok. Baka napasukan ng alikabok to yung switch. Yung switch mo parang minsan sa maggalaw-galaw yung ating ano, yung tester. Parang dumi ata yung ano, dumi ata yung switch. Tanggalin natin to. So natanggal na natin yung switch guys. Madali lang to linisin. So tanggalin lang natin to kasi wala tayong pangpalit nito. Tiyagaan na lang natin na linisin. Baka sakaling magamit pa. Yan o, ang daming alikabok.
So yan guys, linisin na natin yung kanyang platino kasi alikabok. Yan o, puti-puti sa loob. Kaya pag i-switch nimo mawala-wala. Linisin lang natin to. Lagyan natin ng ano, fluid. Wala yung ano, abog, para mawala yung abog. Wala na yung abog guys. So okay na to. So ito din, kiskisan na natin. So okay na to. Balik na natin. So yan na guys. Balik na natin uli. Yan. So tingnan natin kung okay na to. Ibalik natin. So na guys, nabalik na natin yung switch. So buka na naman natin uli. Gagana na ba talaga to? Akala ko baterya lang yung sira, yung switch pala. So subukan natin i-switch kung aandar na ba to.
Kung iilaw na ba yung ito, kung iilaw na ba to. Bukan natin i-switch. So hindi pa naka-charge yung battery, lagyan natin ng charging battery. So yan na guys, nilagyan ko na ng charging. So nasaksak na natin yung kanyang adapter, transformer o power supply. So i-on natin. Yun, umilaw na guys, oh. Okay na. So linisin ko muna to guys. So isaksak natin to kung kumpleto na ba yung kanyang kumpleto na ba yung ilaw nito. I-off muna natin. Kung mapipindot na natin. Mapindot na siya guys. O yan oh. So okay na. Off natin. So 1. So okay na guys. Linisin ko na lang to kasi maraming alikabok. So okay na to. Ang problema lang nito yung switch. Hindi sira yung ating battery. Switch lang. Nilinisan ko na lang. Yun lang, nilinis ko na lang yung switch. So linisin ko muna yung loob nito kasi maraming alikabok. So ito na guys, subukan natin uli. Kanina yung i-on natin yung timbangan, walang power. So ito na, nasaksak na natin. So i-on na lang natin yung switch nito. So i-on natin. So yan, okay na siya. Dito na yung kanyang number. Subukan natin pindutin yung number. 2, 3, 4, 5, 6. So okay na guys. So okay na yung timbangan, naka-power na. So nalinis ko naman to. So lagyan na lang natin ng silupin.
Kasi pang depensa to sa ano, sa tubig. Yan. Yan. So, okay na. So, hanggang dito na ating video guys, and thanks for watching. Sana marami na kayong natutunan sa mga vlog natin. Ibang-ibang mga video. So, paki-like lang yung ating video guys, and God bless sa inyong tanan. Salamat sa nag-subscribe sa akin. At sa wakas, natanggap na natin yung ating Google AdSense. Yay! So guys, and thank you. Shout out sa lahat na nag-subscribe sa atin. Ingat kayo palagi. And hanggang dito na lang guys, and